So ayun nga, itong araw na to, eh, twenty-four to nung December. So late upload to mga manay, kaya naman share ko lang sa inyo yung mga kaganapan na nangyari sa amin lahat kasama ang aking mga staff. So marami kaming pa-order ng twenty-four na yon ng mga bundle bilao at hindi maiwasan na talagang sobrang daming mga hindi magandang nangyari. Pero unang-una nandun yung hindi kami nakakain maghapon, as in talagang walang kain. Tubig lang yung ginaga-, ah, iniinom namin. Tapos may mga nangyari mga bagay na hindi inaasahan katulad ng mga late na naluto yung mga chicken. Pero dito nga na-prepare na namin lahat, yung pang aming bagnet, noodles, palabok, kasama din yung aming mga puto at yung aming, ah, ube latek. So ako yung nagluluto ng pang-ibabaw, yung pang-toppings mga manay. Talagang matagal pong lutuin to lalo na kapag maramihan kasi nga purong gata yung aming ginagawa. Walang halo yun. Tapos na-mix na rin namin or naluto na namin yung aming palabok. Then lalagyan na lang to ng bagnet sa ibabaw. Ito naman yung aming ube latek na akin ang naayos. Then ako rin ang naglalagay ng mga itlog. Ako yung naglalagay ng topping sa ibabaw. So kanya-kanya kami ng trabaho. Bawat, ah, angels ko ay may mga ginagawa. So talagang sobrang dami. Ang hindi lang inaasahan na hindi namin nagawa ng tama ay yung mga karne na aming na-marinade na nakalimutan ilabas kagad sa freezer. So naging dahilan yon para malate yung ibang order namin na talagang sobrang na-depress ako or na-stress ako. Pero sabi ko sa kanila, chill lang, huwag kayong mataranta para mas lalong magawa namin ng maayos. At ito nga, isa-isa ko nang nilagyan dito yung aming mga ube latik para naman may arrange namin at ma-pick up na ng mga ibang nag-order. Pero natutuwa ako at nagpapasalamat ako sa mga customer namin na mahaba ang pasyensya at nahintay yung kanilang mga pa-order na bundle bilao. Maraming maraming salamat po sa inyong paunawa. Ayoko nang umiyak dito kasi merong time, meron akong isang customer na talagang napaiyak ako dahil sobrang hindi ko inaasahan yung mga pangyayaring yon. Nang binook namin, nakuha naman ng rider pero binalik dahil hindi nga kinaya at nagkaroon ng problema dahil nga nung December twenty-four, umuulan at syempre talagang di mo maaasahan na may mga rider na namimili din ng customer. At dahil nga sobrang late na nung kanyang order at nahiya na ako, kami na ng asawa ko mismo yung nag-deliver. At yun nga, sobrang layo at hindi ko akalain na dadaan pa pala kami ng expressway para makarating doon. Humingi ako ng sobrang daming pasyensya sa customer namin dahil alam namin at admit namin yung pagkakamali namin dahil sobrang na-late yung kanilang food. At yun naman, nakakatuwa naman dahil na-appreciate naman nila yon at nagustuhan din naman nila yung food na dineliver namin at lahat sila ay nasarapan. So lesson learned lang mga manay para sa mga gaya ko na papasukin yung ganitong negosyo. So kailangan maging handa tayo, mas mahaba ang pasyensya at kailangan tignan kaagad kung nakaredy na ba yung mga kailangan para maiwasan yung may malate na mga order. So mga manay, yun lang masasabi ko sa inyo, pero sa lahat-lahat, napakasarap ng pagkain namin at maraming salamat sa lahat ng mga tumangkilik. Merry Christmas!